Good morning mga karils Karong Adlawa ang uh, bunyag ni Bro Amik Sa Bayugan City So Congratulations Bro Amik Og welcome to Christianity The true religion of, uh, of Christian This is a uh, Catholicism Doon ko yung message ni mo, Nga padayon sa Imohang uh, pagpano, Isip Katolikong uh, magtutuo O uh, ayaw ka discouraged Sa pagdipinsa sa simbahan nga kaniad to ato ang gina uh, gina uh, daot so padayon o uh, ayaw panumbali nga ang uh, mga comment sa uban nga mga tao uh, mga negative comment nimo so padayon ang ginoo mo ato ang uh, itanaw sa unahan o siya mo muluwas po nato sa unahan dili ang mga tao nga nasa tong kalibot. God bless o happy uh, baptism of uh, regards Padre Darwin o kong Transport Alima o sa tanan ng mga kaubanan o uh, labi na kong Raul Habian o ato sila diaron o may buntag o God bless you.